So is it fair nga na meron kayong pinatatawag lahat ng department, bureaus, etc. to be present and to defend the budget pero ang house mismo, walang committee hearing, walang defend defense niyan sa committee at doon na lang po iya inaaprobahan sa plenaryo nang hindi malampo pinatidibatihan. Actually, wala lang natatanong. <laughs> Matapos tapiasan na mahigit sa isang bilyong piso ang budget ng Office of the Vice President ng Komite sa Kamara para sa taong 2025, Lumutang ang katanungan kung sino naman ang nag-aaproba ng budget ng House of Representatives at kung dumadaan ba ito sa proseso ng deliberasyon sa komite tulad ng ibang sangay ng gobyerno. Sa isang panayam ni Ted Filon kay Rep. Arlene Brosas ng Makabayan Bloc, inausisa nito kung dumadaan din sa public hearing ng Committee on Appropriations ang sariling budget ng House of Representatives. Sagot ng Kongresista, bahagi ng time-honored tradisyon ang budget ng kamera at walang kapwa mambabatas ang kumukustyon sa panukalang budget. Kung titingnan ang datos ng budget ng House of Representatives ng taong 2023 at 2024, parehong hindi nasunod ang isinumiting proposal para sa National Expenditure Program. Lumobo ang pondo sa halos mahigit sa 70% ng orihinal na panukalang budget matapos dumaan sa Bicameral Conference Committee at maging General Appropriations Act na siyang nagiging pinal. Sabi nga po ninyo, public office is a public trust. No? And then pag pinag-uusapan natin ang budget, kinakailangan talaga suriin natin yan lahat. Eh, hindi hubat sa nagdaampong mga budget deliberation din, gawin ko itong halimbawa, ah, para po sa budget ng, ng House of Representatives, 2023 budget, no? sa NEP, 16 billion lamang. Paglabas po ng GAA 28 billion na. 11.6 billion ang naidagdag. 2023 ha, 2024 sa NEP 16.5 billion lang. Paglabas ng GAA 28 billion na. 12.1 billion 73% ang in increase. Tanong namin dito, kailan pa po nagkaroon ng open public hearing para pag-usapan po ang budget ng kamara? Yeah, actually ano 'yan? Kasama 'yan sa uh dinediscuss kapag uh, deliberation ng budget. So nagkakaroon ng portion kung saan diyan ay Kailan pa po um, ito? Kailan pa po ito pinag-usapan in open hearing at uh, sino who defend the budget of the house? Ang nagde-defend po niyan ay member of the house din. Um at, um kasama siya doon sa plenary deliberation. Pero wala so, ito time time, sa committee, ma'am. Wala, eh. wala ito sa committee. Okay sa committee um, wala po sa committee Oo. ay bakit wala, wala sa, sa committee, committee. ma'am eh bakit wala uh, sa committee considering ma'am uh, madam chair na eh, mm -hmm. lahat ng departamento lahat ng bureau pinasisipot ninyo eh eh bakit mapinag-uusapan mm -hmm. na ang budget mismo ng kamara ba't walang committee hearing na para para ma na mapapanood namin um, ano po siya kasama siya ng parang mga attached agencies din na dine deliberate o ngano wala po sa committee hearing yan A anong <laughs> attached agency ano eh. anong attached agency eh? the house is one sole independent i mean entity papaano attached agency santo nakaattach eh sa legislature dalawa lang naman sila eh. senate and the house oo oo but usually nakalagay siya sa ano sa um, ano tawag dito sa plenary deliberations nilalagay. Hindi Pero ka, wala, ano. wala sa committee. Wala sa committee, oo. But is that appropriate? Um, actually, that has been tradition. Yun. <laughs> doon tayo, tayo pupunta. Ito <laughs> yung time-honored time tradition. Di ba, ma'am? Ang tawag doon, time-honored time tradition po ba tawag doon? Uh, oo, but we do not believe in it. Kami sa makabayan, ano? Oh, we believe yes. everything. Yes, ma'am. Opo, kaya nga po kayo doon nag uh, protesta sa office of the president, di ba? Sabi ho eh bakit to? Yeah. Bakit may parliamentary courtesy dito? Ba't may ganito? Dapat mong kami. So siguro yeah. kami, kami, ngayon na taong bayan, tatanong din, eh bakit to sa makabayan black, hindi kayo mag-invoke ng ano nang ibasura natin tong time honored tradition o parliamentary courtesy at tumawag kayo ng committee hearing sa budget mismo ng kamara actually um, um, Pwede naman i-entertain yung suggestion na yan. I will ask. no, ma pwede kami mag-meeting ng makabayan. No, <laughs> opo, though. opo. Opo. O kaya po, mahirap itong gawin because, because you will be ostracized. Ah, uh, syempre, kasama 'yon, kabahagi 'yon palagi naman kami <laughs> <laughs> na ko sa Hindi na kami bago. Hindi na kami doon, Ted. <laughs> Big sabihin, kahit naman oh. anong gawin namin, oh, oh. we're in the office. Yes, opo, oh, opo. Oh, talaga 'yung ano. Opo. Oh. Oh, pero pero ma'am, just to stress the point, ano po? Kayo mismo nagsasabi na walang imbitasyon ang Makabayan Black sa anumang committee hearing on the proposed budget of the House of Representatives. Oo, wala, wala siya. Kasama lang siya sa plenary every time. Yes, opo, opo. So, yung nga po. So, yung nga po ang tanong din namin. So, is it uh -huh. fair nga na meron kayong pinatatawag lahat ng department, bureaus, etc. to be present and to defend the budget pero ang House mismo, walang committee hearing, walang defend, defense niyan sa committee at doon na lang po yung inaaprobahan sa plenaryo nang hindi malang po hindi pinagdadebatehan siya actually wala lang natatanong <laughs> Ganon ganyan lang 'yung itsura ano, niyan pa um walang nagtatanong walang nag mm -hmm. na, na, na... Parang katulad din sa Senate, ganyan din yung, mm -hmm. yung form nila, diba? So, mm -hmm. uh, it passes, pero in-open sa plenary for deliberation. Opo, so, Opo. yun sa plen plenaryo siya yung time na yun. Opo. Opo. Ah, baka takot magtanong ang mga kongresista. Mm -hmm. kami, hindi naman na namin na nabubusisi kasi nga, at dami rin namin ina Ano, inaasikaso. But anyway, that's a good point opo yes oh. ma'am actually well ma oh. opo pero ma'am kami ho kami ho dito sincerely yes. ho we, we appreciate your presence kasi kasi tatado na lang kayo diyan eh. amen <laughs> <laughs> I alam din po namin kung gaano kabigat ang trabaho nyo ano po kasi ang daming departamento ang dami pong dapat busisiin kayo po ay tatlo ang ano po at sa panahon yes. din po ng botohan kami kami naman po ay tumatangkilik sa inyo pong consistent na boto and we appreciate yes. that uh, madam chair <laughs> hindi po ako madam chair. Opo. At hindi ako magiging madam chair kasi <laughs> minority ako. Yes ma'am. Hindi po kasi dinadaan ko lang sa presiding office na si Chacha. Ah, okay. ah, Third person madam po chair ako. Natin, opo, opo. Si eh kung okay. ako ang presiding chair gagawin po kitang madam chair. Okay, sige, But I and, cannot do that. Okay. Uh -oh. Anyway, sige po. So in parting po ah uh, Ma'am Arlene, dito po ano, ang, ang atin lang po, paano ho namin to ngayon maintindihan? By next week po, plenary na po ito. Yes, oo. so yan na ka kami. Opo, so plenary. So <laughs> yan, daming dokumento. Hindi yes, ma'am. Yes, ma ang mga ahensya. And e, e, sabi nga nila, eh, ginusto mong maging miyembro niyan. So yan ang mga kapalit niyan. <laughs> Di ho ba, no ha? So ngayon pong aming katanungan, ma'am, ito po ah, ito po lang naman po, eh, tanong, and we will respect kung ano pong inyong sagot dito. So do we expect the members of the Makabayan to also scrutinize the budget of the house? Oh yes, oo. Kasama din naman 'yon sa ating duty we will kasama yun palagi no -hmm. opo opo sige po so abang ang po namin At po kung pa sino ted ang magtatanong di sige mag mag <laughs> mag-aano pa kami, mag-aalaman pa kami sa mga bayan. Oo. sino pa yung mag-aano? Uh, -huh. opo. Ang hinahanap ko po sa inyo, yung inyong minority leader. Ay, baka sa nasa district po. <laughs> okay. Eh, paano naging district? Eh, party list siya. <laughs> True. <laughs> <laughs> so true, because we are true F Thank you very much, Bob.